Tinolang manok, mga guys. Na umagahan. Dapat muna natin manok. Tinolang manok. Tama. Tama, guys. Tama natin. Tignan natin, mga guys. Okay, tama na. Okay, tama natin. Lagyan natin, guys. Salad. Yan, salad. Yan, salad. Para susunod natin yung chicken cubes. Yan, ulit. Yan natin yung yan. At ang tinola. Lagyan natin yung cubes. So, chicken cubes. Panglasa. Okay. Ito natin yung malunggay. Panglasa. May nasa Tuloy natin. Tuloy natin, guys. Parang, guys. Yun lang, no? Kumakan. Yan. Para natin yung oops, tama yan. Yan, pang. Okay, natin. Right lang. Tignan natin, mga guys, okay. Tignan natin. Matamba. Tignan
ng ano, asin, Magic Sarap. Ito, may lemongrass siya. Nilagyan ko rin ng pechay yan. Kasi nangingibabaw yung manok eh, sa malunggay eh. Kaya dinagdagan ko ng pechay. Okay na yan, mga guys. Ayun o. Tinolang manok. Okay. Shoutout po sa mga manonood. Thank you, thank you. Yan, konting sabaw lang yan. Pangit kasi pagka maraming sabaw yung tinolang manok. Yung sakto lang. Yan o. Para malalasap mo yung lasa. Pagka maraming sabaw kasi, parang wala nang lasa. Okay, hanggang dito na lang. Ingat po tayo at saka wisely sa pagboto mamaya o ngayon. Ingat po tayo. Dala po tayong tubig, okay? O guys, lutuan pala natin ng tuyo. Daing, pares natin sa ano, sa tinolang manok. Ito. Yan. Sarap niyan. Tsaka to. Galing ano to? Galing norte. Yan. Natin. Ito tuyo. Tsaka daing, daing na tilapia.
Yan na siya. Hindi ko na pinakita sa pagsalang. Pares natin sa tinolang manok. Pwede sa tinolang manok. May pusit. Saka tilapia. Tilapia siya. Tilapia ng daing. Ito naman sunod natin. Dito naman isunod natin.
Kain po. Yan. Yan, kain po tayo. Tapos, sabaw.
Sarap. Ay, ito, ay. Maganda pag mo to.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Sarap. The best. Sarap. Ano? So, mga guys, ganito lang, bye-bye.